Ayan, magandang gabi mga Q. Welcome po dito sa ating YouTube channel, Super Q TV. Update lang mga Q dito po sa Carrascal, Surigao mga Q. As of 6 PM kanina mga Q, ganito po karami yung mga tao mga Q. Paunti-unti mga Q, napupuno na po yung venue mga Q kung saan tutugtog ngayon ang Elias JTV Band mga Q. Habang naghihintay guys, ikot-ikot muna. Ayan, mamimili muna ng dapat bilhin dito po kasi maraming paninda mga Q. Ayan, may mga balon. Ayan, sari-sari guys. Pwede po nang kumain muna bago yung concert mga Q para mamaya walang problema. Busog na <laughs> busog po. So, napakaganda ng venue guys. So, tingnan nyo naman, napakaaliwalas mga Q. So, napag-alaman ko mga Q, malapit pala siya sa dagat guys. Kaya presko tong venue na to mga Q, kung saan dito po magko-concert mamaya ang Elias JTV Band mga Q. So, mag-umpisa yung event mga Q, 7 PM. Yan, 7 PM, pero mas mauna pong tumugtog ang December Avenue. And then, sunod naman ang Elias JTV Band mga Q. Kasi hindi naman siguro pwede na mauna yung Elias JTV. Kaya nagbiro nga kanina mga Q, Sir George, na kung pwede unahin. <laughs> Mauna silang tumugtog guys. Ayan. Kaso hindi sila pinayagan mga Q. Kasi alam nyo na guys, demand ngayon yung Elias JTV. Kaya halos lahat na pumunta dyan mga Q ay dahil po sa kanila. So paano na lang kung mauna yung Elias JTV tapos sunod yung December Avenue, hindi magsig-uwian na yung mga tao mga Q. Kasi Elias JTV po halos yung inabangan nila dito mga Q. So ilang guys, update ko sa inyo. So mamaya mga Q, mag-update pa tayo mga Q kapag nag-umpisa na pong lumabas ang Elias JTV Band mga ka-Q. Ang dami na pong excited mga ka-Q. Kahit ako guys, excited po ako malaman kung ilan lahat yung tao na pumunta dito sa venue na to mga Q. Kasi may capacity po siyang 40 to 60,000 katao mga Q, yung kayang i-accommodate ng venue na to mga Q dito po sa Carrascal, Surigao. Baywalk yata to mga Q, no? Baywalk. Kaya ayan, no? Daming paninda guys. Kawawa yung bulsa niyo dyan sa mga anak. <laughs> So abang-abang lang kayo mga Q mamaya sa update pa natin about dito po sa concert ngayon ng Elias JTV guys, na nararamdaman ko na mga Q na dudumugin to guys. Bakit? Kasi kanina pa lang mga Q, 3 PM pa lang mga ka-Q, ang dami na pong tao mga ka-Q. Sound check pa lang nila mga Q, parang concert na. Grabe guys, grabe yung mga tao kanina. Maaga pa lang, ando na sila sa venue. Ayan. <laughs> Kaya kanina natutuwa ako kanina tingnan mga ka-Q. Sound check pa lang yun guys ha. Yan, sound check pa lang siya, pero mukhang nagko-concert na po talaga sa sobrang daming tao. <laughs> Hindi na sila excited mamaya mga ka-Q. Pero yung kinanta kasi ni Elias JTV kanina mga ka-Q sa sound check nila, iba. Yan, nagulat nga ako mga ka-Q, hindi po niya yung kinakanta sa kanyang mga ano, sa kanyang mga gigs o kanyang mga concert. Hindi po niya yung kinakanta yung kanta niya kanina mga ka-Q habang na sound check po siya. Ang ganda, ang ganda pakinggan. Ayan. So, yun lang guys. Yan po muna yung update ko sa inyo mga ka-Q. Maraming maraming salamat. Yan sa inyong panonood. At guys, panoorin po ninyo yung video ko na about po sa director po ng pelikulang Lipad, mga ka-Q, na si Sir Mark Iloran. Ayan, ginawa natin siya ng kaunting detalye mga Q nandyan sa baba. Ayan, siya po yung director. Magdi-direct ng lipad na pelikula ng Elias JTV Band. Grabe guys, Gawad Sining 2020, best director lang po naman ang magdi-direct mga Q. Ayan no, grabe, napakaganda talaga ng lugar na to mga Q. Parang ang sarap pasyalan guys, no? Ang sarap po niyang pasyalan, parang para maiba naman yung makikita natin. <laughs> So yun lang guys, maraming maraming salamat sa panonood. Again po, abang-abang po kayo sa update natin mamaya dito po sa concert ng Elias JTV Band sa Carrascal, Surigao. Ngayong araw mga Q, July 13. Yan, araw ng linggo mga Q. Kaya sobrang daming tao mga Q kasi linggo. Yan, linggo po mga Q. So kanina walang pasok yung mga tao mga Q. Yan, wag lang kayong magpagabi dyan masyado mga Q kasi may duty pa kayo bukas, may mga pasok pa bukas. <laughs> So yun guys, maraming salamat. Ang ganda, ang liwanag.